Okay? Hmm. Hmm. Ay, alam niya, guys. O, yung maliit na letter A. Hmm. Okay, B. B. Enjoy, Opo. idiin mo Yan oh tapos Mm s si. Bit na kaganyan ka kasi Kita asma lang yung <laughs> Subok hmm. ka, Paspasan mo nga. Papaspasan na, guys. Para madali niyang matapos. Na. Wala na sa linya, guys. Dito hanggang dito. Ganun lang. Wala. Ganun lang kalilit. Gaya ng sulat ni ma'am. Wala. O. O. Iyon. O, yung maliit naman. jan apa up, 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 up. <laughs> Dito. Wala. Diyan. Ah, Sige. Yung. Very good. Oh, A uli. A. Bilis. Yes. Bilis. Ako. Bilis na daw niya, guys. Oh, tapos. Yun, tapos. Hmm. Oh, tapos. B. Si. Binibili sa niya, guys. <laughs> My God. Oh, tapos. Hmm. Oh, tapos. C. Si. Oh, tapos. Yung Next, sa baba ulit. Hmm, gunay nga, gunay ah. Hmm. Hmm. Idin e mo, parang hindi ko nakikita kapag wala akong salamat. Wala din pa. patas? Hmm? Ano? Ano? B. Yes. Basta mo? Tapos? O. O. O, C. C. O. Oh. O. Oh. Okay, next. A. E? Yes. O, oh, letter A e, ulit. Hindi. Okay na. O. Oh. O. Ay, hindi. O, oh, eh, ulit. Eh. Hey. Ano, idaras mo? Hey. Okay. Yung maliit sa tabi niya. Paspas! -pas! -pas! Hmm. B. Paspas. Hmm. -pas! Ala ah. Hmm. Gising. Yumanit dito lang sa tabi niya. O, oh, A ulit dito. A. Hmm. Hmm. Sa tabi niya, ah. Oh, yung, ah, yung maliit na letter A. Hmm. B. Dito, dito. Hanggang dito. Hmm. B. B. Will iidiin e mo? Ayoko yung hindi nakadiin. O. Oh. Nagagalit na ako. Mm. Ba't kasi nakaganyan ang ulo? Be, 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 tayo. Tayo. Hmm. Ah, oh, B. Hmm. Hmm. Oh, yung maliit na B. Hmm. C. Hmm. A. Oh, di pas, Pinapaspasan <laughs> na niya, guys. Okay, A ulit. Hmm. Hmm. Hmm, B. Ni, B ko na ka. <laughs> Mm. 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 Maliit mm. Si. Uh Oo, -oh, si. Pastel. Hm. Mm. Ni. <laughs> uh, tapos, next. Maliit na si.